Lakas ng dugong Pacquiao.
Speed, guys.
Michael Pacquiao. Pinasilip ang lakas at bilis sa boxing. Nagpasilip si Michael Pacquiao ng video ng kanyang mixed training kung saan kapansin-pansin na napakabilis at lakas din talaga ng mga kamao nito. Kung atin pong matatandaan ay sumubok ito at lumaban ng isang beses sa amateur boxing magdadalawang taon na ang nakakalipas kung saan naging matagumpay naman siya sa laban. Pero bagamat nga po nakuha niya ang panalo noon, ay sinabi ni Michael na isang beses niya lang naman daw yung gagawin kasi gusto niya lang daw talaga itong subukan. Inamin ng anak ni Manny Pacquiao na ayaw niyang ipagpatuloy larong boxing matapos ang kanyang amateur fight. Sa musika na lang daw siya lilinya. Ganun pa man ay madaming fans naman ang humahanga din sa mga galaw na ipinapakita ni Michael at ngayon nga po ay muling humahanga ang mga fans nang dahil siya ipinost niyang meet session.
Grabe, pinakanta yung ano guys. Yung bag, oh. Ah, magandang oh. Grabe hand speed, guys. Oh. Nice coach, nice coach. Nice! Ah, grabe yung gusto, guys. Nice! Ah, grabe. Ah! Nice! Ah! Nice! Ah! Nice! Ah!
Sa ngayon ay ang kuya niya pa lang na si Jimuel Pacquiao nagpapatuloy sa boxing na lumalaban bilang amateur boxer. Bukod dyan, ang kanyang kapatid sa labas, ang napapabalitang illegitimate child ni Manny Pacquiao na si Eman Bacosa na naging usap-usapan din matapos ipamalas ang lakas ng dugong Pacquiao sa lahat ng kanyang professional boxing match.